Paggabay po tayo sa Banal na Espiritu ng Diyos sa bawat sa atin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Diyos, Espiritu Santo. Amen. Ama namin na sa langit, sa umagang ito, Diyos, pinupuri ka namin, sinasamba sa Espiritu katotohanan. Maraming salamat po, Diyos, sa buong magdamag na paggabay niyo po sa amin. Pinagkakatiwala po namin sa inyo ang buong maghapon ng araw ng January 17 at tinataas po ang lahat po ng aking kapwa-tao sa buong daigdig. Ang lahat po nawa ang kanilang buhay, gabayan na o Diyos ang bawat kalusugan ng bawat isa sa amin. Wala po kayong magagawa kung kami iwalay sa inyo. Ito nga aming samot dalangin o Diyos at tinangag binabalik papuri pasasalamat. To God be the glory in Jesus' mighty pray. Amen and amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Diyos, Espiritu Santo. Amen. Mga kaibigan, blessed and amazing morning po, afternoon, evening po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Kumusta po ang gising ninyo, mga kaibigan? Napakabuti ng Diyos sa bawat sa atin. Sa umagang ito, biyayang buhay na po ang kanyang pinagkaloob at kanyang gabay sa atin. Sa umaga pong ito, napakaganda po ng Ebanghelyo ayon sa sulat ni San Marcos chapter 2 verse 1 up to 12. Ito po tungkol po sa kagalingan ng isang paralitiko na bitbit ng apat na katao pong ito. Ang pinapabot lang po ng Diyos sa atin dito ay magkaroon po tayo ng faith, pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo at sa ating buhay. Manalig po tayo sa Diyos sapagkat ang pananampalataya po ito ang siyang magbibigay sa atin ng kagalingan sa ating buhay. Kung meron man po kayong inasam sa buhay, karamdaman man yan, o pinansyal o kailangan sa problema sa buhay, magtiwala at manalig po tayo sa Diyos at ipagkakaloob ng ating Panginoong Jesucristo sa ating buhay. Manalig po tayo sa Diyos, mga kaibigan. Huwag kani-kanino man. Sa Diyos po tayo manalig at magtiwala. Sapagkat ang apat na kataong ito, kaya po nila bitbit ang paralitikong ito, meron po silang faith sa buhay. Meron silang pananampalataya sa Diyos. Kaya nila nadala ang paralitiko ito sa harapan ng Diyos dahil sa kanilang pananampalataya, sa kanilang pananalig, ang apat na kataong ito. Kapatid, huwag po nating alisin sa ating buhay. Kung meron po tayong hinihingi sa Diyos, huwag po tayong magmadali. Huwag natin gawin ng instant noodles. Matuto po tayong manalig, magtiwala at maghintay at ipagkakaloob din ng Panginoon ang ating inasam sa buhay. Pangalawa, ano pa po pinapakita ng Ebanghelyo sa atin? Pag-ibig.
Meron pong pag-ibig ang apat na kataong ito sa may paralitiko, sa may sakit. Kung wala po silang pag-ibig sa isa't isa, hindi po nila madadala sa Diyos ang paralitiko ito. Dahil sa kanilang pag-ibig sa kanilang buhay, pag-ibig sa kanilang apat na nagsilbing kagalingan sa paralitiko ito, dahil nadala nila sa paanan ng Diyos, dahil meron po silang pag-ibig sa kanilang kapwa. Kapatid, huwag po nating alisin sa ating buhay. Magpakita po tayo ng tunay na pag-ibig sa ating kapwa, tunay na pagmamahal, hindi po plastic, kundi totoong pag-ibig. Sapagkat ang Diyos, totoo, pinakita niya sa atin ang tunay na pag-ibig ng Diyos na siya'y ipako sa krus, na siya'y inalay niya ang kanyang buhay, ipinagkaloob niya ang kanyang anak dahil mahal niya po tayo. Mahal po tayo ng Diyos, kapatid. Kaya wag po nating alisin ang pag-ibig na ito. Huwag po tayong magtanim ng sama ng loob sa ating kapwa, sa ating mahal sa buhay, sapagkat ang pag-ibig na ito ang siyang magsisilbing kagalingan sa ating buhay. Isipin niyo po kapag ang tao may karamdaman, hindi po dinadalaw ang kanyang mahal sa buhay. Anong sinasabi ng ito ng taong ito? Hindi na ako mahal ng aking mga anak. Hindi na ako mahal ng aking mahal sa buhay. Pero kapag ito'y kanyang dinalaw, pinakita ang pag-ibig ng kanyang mahal sa buhay, lumalakas po ang taong may sakit dahil pinapadama natin ang tunay na pag-ibig sa ating mahal sa buhay. Kaya wag po nating alisin sa ating buhay ang pag-ibig. Huwag po tayong mamimili na mahalin kahit na sino pa man mahalin natin, sapagkat anumang ginagawa natin sa ating kapwa, sa Diyos natin ginagawa. Pangatlo po, panghuli, ano po ang pinapakita ng apat na ito? Bakit gumaling ang paralitiko? Unity. Pagkakaisa. Ang pagkakaisa po ng apat na kataong ito ang nagsilbing kagalingan sa paralitiko ito. Kung wala po silang pagkakaisa ng apat na ito, hindi nila madala sa paanan ng Diyos. Mahirap po magbitbit kapag hindi po balance. Kahit na po sa ating kalusugan, kapag balance po, maganda po. Kapag balance po ang ating kinakain, maganda pong epekto sa ating kalusugan. Amen po? Kaya po nadala po nila, nagkakaisa po sila. Nagkakaisa po sa kanilang buhay ang apat na katao ito, kaya nabitbit nila. Amen po? Kaya po ang pagkakaisa ang susi ng kagalingan sa atin. Magkaisa po tayo sa loob ng tahanan, magkaisa po tayo magkakapatid sa ating kapwa. Huwag po tayong magbabangayan, lalo po sa gawain ng Diyos. Sa mga gampanin natin, magkaisa po tayo, magkaisa tayo na may pananampalataya, magkaisa po tayo na may pag-ibig sa bawat isa sa atin. Kapatid, sa umagang ito, Kung gusto mong gumaling sa iyong karamdaman, kung gusto mong malutas o makamtan ang iyong inaasam sa buhay, manalig ka sa Diyos. Manalig ka na may pag-ibig. Manalig ka na may pagkakaisa. Ang tatlo pong ito, lagi po nating tatandaan sa ating buhay. Faith, love, and unity. Mga kaibigan, God bless to all po sa inyong lahat. Nawa samahan tayo ng Diyos sa bawat isa sa atin. Amen and amen.